Pagdating namin doon, ay agad naming inilatag ang mga alay na itlog, gaya ng sabi ng manggagamot. Ginilitan din ng asawa ko ang puting manok na dumalagang dala namin at ipinatak ang dugo nito sa palibot ng puno ng balete. Saka ako nagsindi ng kamangyan habang inuusal ang dasal na isinulat ng albularyo sa kapirasong papel na dinasalan niya. Pagkatapos ay lumuhod kaming tatlo sa harap ng puno ng balete at naghintay ng resulta o anumang palatandaan na may tutugon sa aking panawagan. Nagulat na lang kami nang biglang manginig ang kasama naming may third eye. Pagkatapos ay tila may kung anong puwersa ang humila rito at pasalampak itong dumikit sa isa sa mga nakausling ugat ng baleteng nasa harap namin. Puting-puti na ang mga mata nito na halos lumuwa sa pagkakadilat. Natakot man kami ay hindi kami tuminag sa pagkakaluhod. Bilin ng albularyo ay huwag kaming tatayo anuman ang makita at marinig namin hanggang hindi nawawala ang usok ng kamangyan. Maya-maya ay nagsalita ang lalaki, ngunit boses ng babae ang aming naririnig. Hinahangaan namin ang inyong lakas ng loob, ngunit ipagpaumanhin ninyo, hindi na namin maibabalik ang anak ninyo dahil iyon ang nais ng aming prinsesa. Isa pa, naisin man namin na ibalik sa iyo, ay hindi na maaari. Kusa nang nabulok ang katawan niyang itinago namin sapagkat tinanggap ng inyong anak ang pagkaing ibinigay namin sa kanya. Ani ng tinig ng babae. Kapwa kami nanlumo ng asawa ko noon, sir. Daig ko pa ang paulit-ulit na sinasaksak sa dibdib sa sobrang sakit. Ang natitira naming pag-asa ay tuluyan ng naglaho na mga sandaling iyon. Pakiramdam ko po noon ay ilang beses namatay ang anak ko sa aking harapan. Hindi ko napigilan ang mapahagulgol.
Kung ganoon, maaari ba naming makausap man lang ang aming anak? Kahit yun na lang. Narinig kong pakiusap ng aking asawa. Ilang saglit munang katahimikan bago muling bumuka ang bibig ng lalaki. Sa pagkakataong iyon ay boses na ni Tristan ang aming narinig. Maging ang mukha nitong luhaan ay nakita ko, sir, na mga sandaling iyon. Nay, Tay, ayaw po nila akong pakawalan. Patawarin niyo po sana ako, tatay, nanay, kung hindi po ako nagpaalam at sinuway ko po ang mga bilin niyo na diretso sa bahay pagkagaling sa eskwelahan. Ipagdasal niyo na lang po ako na sana makaalis din po ako dito. Mahal na mahal ko po kayo. Umiiyak na wika ng tinig ni Tristan. Parang pinipiga po ang puso ko sa mga katagang iyon ng aking anak. Naidakot ko sa lupa ang mga kamay ko sa labis na pagpipigil na tumayo at yakapin ito. Anak, huwag kang mag-alala. Hindi galit ang nanay. Mahal na mahal ka namin, anak. Pilitin mong maging masaya sa kinaroroonan mo ngayon. Para sa amin. Yun lang ang hiling ko, anak. Yun lang. Magagawa mo ba yun para sa nanay, anak? Halos magbuhol ang hiningang wika ko. Sobrang awa ang naramdaman ko para sa anak ko na parang kinukurot ang puso ko. Nakita namin ngumiti si Tristan at kumaway bago ito naglaho sa katawan ng lalaking si Mang Conrado. Kasabay ng pagkawala ng usok ng kamangyan, tanda na tinatapos na ng mga engkanto ang pakikipag-usap sa amin. Nang tumayo kami, ay nagising naman si Mang Conrado. Sinabi nitong nakita niya ang prinsesa ng mga engkanto at nangako itong gagawin ang lahat upang maging masaya ang aking anak sa mundo ng mga ito. Naghihimagsik man ang aking kalooban dahil sa nangyari, ay wala akong nagawa kundi tanggapin ang lahat. Ipinagdarasal na lang namin na sana ay makuha ni Tristan na maging masaya sa pansamantala niyang kalagayan. Ipinapanalangin ko na sana isang araw ay makakamtan ng anak ko ang kapayapaan ng kaluluwa at makakarating ito sa kung saan dapat nahihimlay ang mga kaluluwa ng mga pumanaw. Humihingi rin po ako ng tulong sa inyong mga tagapakinig na kung maaari ay isama sa panalangin ang aking anak na makalaya na ang kanyang kaluluwa sa daigdig ng mga engkanto upang makaakyat na siya sa langit kasama ang iba pa naming mga mahal sa buhay sa piling ng Panginoon. Hanggang dito na lamang po, sir, ang aking kwento at maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa pakikinig at pagtangkilik at ganoon na rin sa pagsuporta sa channel na ito. Mega mega loud shout out po sa lahat at mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. Hanggang sa muli.